Isang magandang araw sa ating lahat mga kaibigan, mga taga-subaybay. Ah, ito po, ah, maghatid po ako ng balita sa inyo kasi alam niyo ang aking channel, ah, gusto ko na masanay kayo na ako nagbibigay payo palagi. Ah, bigyan ko lang daan po itong ah, ah, nagulat pa ako sa balita ngayon. Siguro marami naman nakikialam na. Ah, <laughs> nakakaalam na. <laughs> Hindi nakikialam ha. Hindi po. Hindi po biro ito. Ah, ah, tulong-tulong po tayong manalangin na uh, sa kagalingan ni Doktor uh, Willie Ong. Isang doktor at uh, vlogger, sikat na vlogger din po. At uh, nagkaroon po siya ng uh, malalang kanser. Ang pag-usapan natin mga kaibigan, eh, sabi ko nga sa inyo, gusto ko makapagbigay ng payo. Paano maiwasan ang kanser? Wala akong pinag-aralan kaya <laughs> hindi po ako pwede magbanggit kung anong mga gamot dyan. Ha, di po ako kagaya, kagaya kay Doc uh, Willie na um, uh, doktor nga, alam niya kung ano ang mga paraan, saan nakakapa. Eh, alam niyo mga kaibigan, uh, doon sa kapa-kapa, dito lang yan sa labas. Pero kung sa loob ng iyong uh, katawan, <laughs> malabo po natin makapa yan. Kaya po, uh, paano maiwasan ang kanser? Uh, laging maaga po sa ating pakiramdam, maramdaman po natin kung tayo may diferensya sa ating katawan. Huwag po kayong alis at uh, uh, ang aking uh, ipagmalaki sa inyo, yung aking pag-alaga sa aking katawan. Ipapakita ko muna. Baka sabihin nyo, gumagawa akong kwento. Ah, narinig nyo naman ang boses niya. Alam niyo, idol ko ito. Kasi po, uh, kagaya niyan, kaya ako lalong uh, uh, napa, napapaiyak kasi na, ito po, nakakompine po siya. Nagbablog pa siya dito. Ha? Gusto niyo ba? Awag na, makapiright tayo eh. Nagbablog pa po siya dito tungkol sa kanyang kalagayan doon sa hospital. Hmm? Uh, malala pong uh, kanser po. Uh, ano ba yung... Hindi, <laughs> hindi na ako magbanggit kasi hindi nga ako eksperto. Basta tumubo pong bukol doon sa uh, bandang uh, malapit sa baga. At uh, talagang paano mo kakapa yun? Nagtatago yun dito, oh, dito sa may uh, ilalim nitong ribs na ito. Kasi nandoon yung puso. Kaya po, uh, uh, na naramdaman niya na sobrang sakit. Kasi naipit na pala ang kanyang puso. Uh, naipit na yung mga, ano, makalapit doon. Kasi lumalaki. Ang laki na daw mga kaibigan. Ayaw ko lang maibigay ng sukat. Mm, eh, ibig sabihin na uh, paano natin maiwasan ang kanser? Yan ang pag-usapan natin. Kasi ako kahit walang may nag-aralan eh, ang uh, sinusukat ko ang aking sarili. Uh, para sa akin, uh, alamin mo muna ang iyong uh, lahi.
Kasi nababalitaan ko rin yan na lahi-lahi.
So, ang doktor naman sa kidney failure, nephrologist.
Totoo po yan. Eh, kung siyempre, kung may lahi kayo, uh, huwag kang kumpiyansa, lagi kang magpa-check up.
Gamutan ng heart failure, liver failure, kidney failure, kailangan uh, walang home remedy.
Hmm?
No? Yung home remedy
Eh, eh, nga gaya nga niyan, di bali kung mga dito sa labas. Alam, alam ninyo, nagkaroon din ako dati ng uh, bukol dito.
sa heart failure, liver, siya talaga yung, yung swak na swak.
Eh, kung sa babae siguro, eh, breast cancer.
Yung home remedy ko para lang sa mga uh, security guard,
Ah, nagkaroon din ako dito ng bukol. At uh, naramdaman ko na kumikirot-kirot. Kaya sinabi ko po sa aking anak, at uh, uh, nagamot po.
nagmamanas na yung konting varicose vein, pwede yan. Pero yung mga talagang may
Hmm, nagamot. Kasi uh, maliit pa. Ang ibig sabihin, uh, kailangan maagap.
Number eight, uh, last cause ng pagmamanas po ay side effect ng gamot. Yung mga naka, yung estrogen, uh, replacement, yung naka-steroid,
Nagkaroon din ako ng bukol dito, dito sa may punong tainga, binata pa ako. Pinaopera ko rin kasi uh, alam nyo, uh, kahit na nasa balat lang, tagal ko dala-dala din yun eh.
amlodipine, uh, sa high blood yung pwede lang malakas.
Eh sabi ko, uh, pag uh, na-infection kasi mga kaibigan, halimbawa may bukol kang maliit na maliit lang, parang uh, maliit lang, nung naramdaman ko yun eh, para lang mais eh, botel ng mais.
Amlodipine, mga heart attack naman. Ano. Pag ginagawa natin high blood, tutubukan niya yung mga artery natin.
Tapos lumaki-laki ng konti. Tapos tinitingnan ko, parang uh, nag ibang klase ah, parang nag-itim-itim na.
Kaya
Kaya pina-opera ko po yun. Ay, murang lang naman ang bayad eh. Pagka yung nasa labas, sa balat lang dito. Ah.
bumababa ang blood.
Kaya ang ibig sabihin, uh, maaga po tayo magdasal at uh, maagap.
Problema sa lakas niya na ang
Kasi uh, kung uh, dasal lang tayo ng dasal, uh, hindi tayo gumagawa ng aksyon.
nagmamanas na
Ayan ang sinasabi ng Panginoon na tao, kumilos ka, tulungan kita.
So, binawasan yung dose ng amlodipine, wala ito na.
Dapat kumilos po tayo.
O kundi papalitan ng amlodipine kung nagmamanas.
Uh, pangalawa, halimbawa, wala ka naman lahi, sa pakiramdam.
Hindi man nagmamanas,
Ang ating katawan kasi parang makina ng uh, sasakyan.
so yan ang mga
Magkaroon lang ng konting problema sa makina, uh, ang andar niya, tatakbo man yan, pero parang may kulang.
very common yung depende. Na yung tumatanda.
Palyado, kung sa motor pa, di ba?
Kasama na yung tumatanda sa varicose vein.
Kasi kulang yung mga pumapangsyon na ganun, makina eh. Ang katawan ng tao parang makina din yan. Ha? Kaya malamang talaga ang uh, tao na sanay mag-exercise, uh, kumain ng sapat, matulog ng sapat, uh, kumbaga sa ano, uh, kumbaga sa sasakyan, uh, lagi nating pinaalagaan sa makiniko. Yun po. Uh, ang mekaniko sa ating katawan, tayo. Tayo mismo. Huwag kang magtatanong sa mga kakilala mo, ba't masakit yung dito ko? Ba't masakit yung dito ko? Ikaw po ang, <laughs> tayo po ang may dala sa ating katawan. Huwag tayong magtanong-tanong. Ha? Ah, kung may naramdaman ka, pa-check up ka. <laughs> Di ba? Marami naman hospital ngayon, mga libre kahit wala kang pera eh. Ah, kaya po, ah, kaya po ang kanser, hindi po ako naniniwala na biglaan na lang yan. May sintomas yan.
Ito, itong si Idol, uh, ano to eh,
Hindi tayo nagbebenta akin.
last year pa yata niya naramdaman na rin niya eh.
Buy
Uh, binawali nga, baliwala nga lang at uh, at saka isa pang dahilan mga kaibigan ha. Di ba sabi ko puyat. Uh, stress. Na-stress daw siya. Ayan na. Kalagay nga dito eh. Saan niya nakuha ang uh, cancer? Alam niyo, uh, itong taong ito, uh, kaya nga nagmamalasakit ako dito na humingi ako ng uh, dasal. Magdasal po tayo. Marami pong natulungan tong taong ito. Kahit pag ganito-ganito lang. Kaya marami itong follower dahil maraming nakikinig doon sa kanyang mga payo. Ah, naalala ko tuloy si isa pang uh, yumaong uh, si ano, si Ernie Baron mga kaibigan. Alam niyo kung uh, saan ka eksperto, kung minsan, ah, lima, turo ka ng turo, turo ka ng turo, napabayaan mo na pala ang iyong sarili. Na-stress. Na-stress nga yun si Ernie Baron kung naalala ninyo. Ano yun? Eksperto yun. Scientist pa yata yun. Ah, di ko ma- pero ang ibig sabihin mga kaibigan, ang cancer, umaatake lalo yan kung ang, ang iyong katawan ay kulang sa maintenance, walang kulang sa mekaniko. Parang makina nga yan eh. Ha? Na kaya importante, tayo ang mekaniko ng ating katawan. Kung anong konting uh, naramdaman, uh, pa-check tayo. Huwag po tayong uh, mag uh, self uh, doktor. <laughs> Ganun ba tawag, tama ba? Uh, na tam- tayo po magdoktor-doktoran, lalo na wala naman tayong, ako gaya ko, wala naman akong pinag-aralan eh. Kaya ako, konting uh, naramdaman,
Ah, pag talagang matagal.
sawa ng Diyos eh, sa aking uh, pag-exercise araw-araw, uh, sawa ng Diyos, wala akong naramdaman. Kahit na rayuma, ako eh, sixty-three years old na. Wala akong uh, ano lagi. Kasi alam niyo ang makina, pag sinasabing batak, nakikita niyo yung bagong, uh, kasi ako, kumuha din akong motorsiklo na hulugan. Yun ang aking uh, binabasihan. Para maging batak ang makina, i-break in yan. Kahit saan man siguro, sa kotse o ano man dyan. I-break in po yan para ang makina ay lumakas lalo. Ha? Hindi siya palyado.
Compression stocking.
Ha? Chinecheck. Ganun din po sa ating katawan. Hmm? Kung ikaw ay laging nag-exercise at kumain ng sapat. Ito pa ha. Ito pala ang pangatlo. <laughs> Ah, di ba? Makina. Ah, ang pangatlo, kumain ng sapat para maiwasan natin ang mga malalang sakit kagaya ng kanser.
Gulay. Uh, number one talaga yung gulay. Alam niyo nung mga panahon na uh, wala naman doktor. Uh, may doktor ba na mga ninuno, ninuno pa natin? Wala. Ang mga doktor natuto lang din yan sa mga sinaunang tao. Ha? Ah, sa mga punong kahoy lang kasi nag-umpisa din yung mga gamot-gamot. Ang mga tao nung araw, ganun lang din, sa mga punong kahoy lang din kumukuha ng mga gamot. At uh, alerto. Kasi wala kang inasahang doktor eh. <laughs> Alerto. Uh, yun po ha. ha? Uh, ngayon, marami ng doktor, mga eksperto. Eh, kung napabayaan pa natin ang ating sarili, ay tayo na po ang may pagkukulang. Kaya po, uh, kailangan po laging maingat, maagap. Hmm? At uh, yung mga pagkain dapat uh, ibabalance. Uh, di man, uh, sabi mo, uh, ito, kagaya ng kanin. Number one daw ang kanin na makakadiabetes. Kaya maraming natatakot na kumain ng kanin, kung ano na lang ang pinalit, ng mga pumunta doon sa prutas, eh po lumipat naman ngayon sa diabetes. Ayan po, kailangan po balance. Kumain din ng kanin, kumain din ng prutas, gulay, at importante, mag-exercise. At kung may naramdaman ka, pacheck ka sa doktor. Yan po ang aking uh, unting payo. Sana makakuha tayo ng aral. Uh, alam niyo naman ang aking channel, lagi akong nagmamalasakit sa kapwa. Sana may makuha kayong uh, aral sa ating pinag-aralan. Ito po, pakita ko lang ulit. Uh, magdasal po tayo na makarecover po si ating idol, uh, doktor. Hindi ko na masyado magbanggit ng ano kasi makaka-copyright tayo sa YouTube. Ingat po tayong lahat.
Next step.